Kalaboso ang isang lalaki sa Caloocan dahil sa pagwawala. Bukod sa nakainom, pinagpiestahan din siya ng mga miron dahil sa butas niyang brief. Yan ang kwentong sinilip ni Carlo Castillo.
Sasayaw ka, nakatuwad. Oo!
Agaw eksena ang lalaking ito na nakaposa sa mobil ng Barangay 81 sa Caloocan.
Pwede po ba Bisaya? Parang umiti sila.
Bukod sa panay ang kanyang daldal, wala pa siyang pantalon at nakadungaw pa ang ari sa butas na brief.
Ang dugo ko itim. Ikaw, gwapo, sa aking paningin.
Inaresto si Marvin Messina matapos magwala sa isang bilyaran sa monumento.
Meron siyang matanda na pinagmumura at meron mga lalaki siyang hinahamon ng away po ron, no?
Bukod sa lasing,
Bago ka lang sumikat, ako gumawa sa'yo.
posible rin daw nakargado siya ng droga.
Makata, ako'y gumawa.
Mensahe mo kay Makata.
Teka lang, isipin ko muna. Ako bida.
Nang mahimasmasan, lumabas na ang tunay na dahilan ng pagwawala ni Messina.
Pangarap ko, si Rosalyn Gallaron.
Ano mo siya?
Dati ko naging asawa, mahal na mahal ko siya.
Iniwan daw siya ng misis dahil sa ibang lalaki.
Pinangarap ko magkaanak, hindi ako nagkaanak.
Kakasuhan si Messina ng alarm and scandal, direct assault at slight physical injury. Nanawagan naman ng otoridad sa mga kaanak ni Messina na puntahan siya sa Substation 1 sa Bagong Baryo, Caloocan. Carlo Castillo, News 5.